Ayan si Aya. Dito kami sa labas. Kasi <laughs> magala-gala daw kami. Paano kami magala-gala? Ayan. Dito kami sa aming friend. Ayan. I-vlog namin ang aming friend. Yes. <laughs> Ayan, si Inday. Nagluluto na. Ayan. O, di ba yang? O, di ba? Nagluluto na. Yan, mga Lods, si Aya, kasama ko si Aya ngayong gabi, mga Lodi.
Patingnan niyo ng langit, gabi na.
Ha? O, kaya nga, patapos na rin si Lola eh. Patapos na rin si Lola.
Tapos ng lola ko, plaplansya lang siya tigawa.
Yes. Yes, oo. Kaya dito kami. Ayan, dito kayo. Bili kayo dito.
Tapos, sasakay pa ako.
Ito yung trike nila Aya. Yan, yan yung trike nila Aya. Yes, yan. Yung trike nila Aya. Yan yung service nila.
Tapos, bigay sa akin ni Tita.
Tita?
Tita Nels.
Ah! <laughs> Ah, sige.
Okay ba to? Mag-drive ako.
O, sige, mag-drive ka. Ay, ingat ha. Alis na ako. Bahala ka na dyan. <laughs> Ayan, may bumibili sa aming paninda. Ayun.
Hello, guys!
Ay, hello guys daw. Ayan si Aya.
Hello, guys!
Ayun.
Malalaki!
No.
Uwi na kami. Aking patapos ng lola ko tigawa.
Yes, patapos na si Lola sa gawa ni Lola. Kaya, uwi na kami soon. Ayan. Yun, o, di ba? Ganda ng paninda nila. Meron kaming basurahan, o, di ba?
Tapos talon.
Hindi kalat ang basura kasi meron kaming plastic bag. Yes, tapos,
Tapos merong mang quick, merong mga ano, merong mga kinkya, merong mang susomay.
yes, meron kaming juice, meron quick quick. Kikiam. O, sige.
Yan ang friend namin, friend ni Tita Liz nang luluto na.
Siomai. Ano yan? Kikiam?
Kikya, and merong siomay, kwek, kwek, kwek.
Siomai? Tsaka, quick quick. Ayun, ayun.
And egg na ano, egg.
Tapos yung egg daw. Sabi niya,
Yung egg na walang balat ng kwek, kwek.
yung egg na walang ba, ay, ano ng kikiam?
Balat ng kwek, kwek.
<laughs> Ay, yung egg na walang balat ng egg. Quick quick.
Ano ba yung balat ng...
<laughs> Ah, hindi ko maintindihan. Tayo na, kay tapos na si Lola. Ayun na. Halika na, kay tapos na si Lola. Dali. Kaya mo? Hawakan mo na yung money mo. Kaya mga Lodi, pasok na muna kami sa loob.
Apo, kasi gabi na to.
Oo. Kasi gabi na.
Kaya matapos ng lola ko, plaplansya lang siya.
Oo. Yes, nagplan.
Matapos na si gawa, pero walang... Tapos, si tita na dito na, nakihintay na kami manggawa kay lola si customer.
Oho. Yes, oo. Pagkatapos ni Lola, uuwi na kami.
Papasok na kami guys kasi gabi Manglamok na.
Yeah, papasok na kami guys kasi may lamok. Oo.
Baka, baka, Baka,
Baka? Makagat tayo ng lamok.
At lagat ng lamok, baka balutong na kayo.
Oh, kaya bye na mga lodi.
Kaya pasok na kayo.
Oh, pasok na.
Mga lodi, Baka habulin tayo ng mga lamok.
Mga lodi. Yes, okay. Bye na, mag-bye na sa mga lodi kasi papasok na kami.
Bye-bye, mga lodi.
Yes, thank you mga lodi. Bye!